Matapos ang panahon ng paghihintay ng dalawang boksingerong sabik na makuha ang belt ng bakanting IBF lightweight title, nagkaharap nga sina Vasyl Lomachenko at George Kambosos nitong Sabado o Linggo dito sa Pilipinas sa Perth, Australia. Matapos dominahin ang laban gamit ang purong boxing technique, dalawang beses na pinabagsak ni Lomachenko si Kambosos sa pamamagitan ng body shots bago umiskor ng TKO sa round 11. Malinaw ang boxing skill technique sa pagitan ng dalawa mula sa mga unang sandali ng laban, kung saan hinahabol ni Kambosos, ngunit hindi nagpahuli si Lomachenko. Ang Ukrainian ay maagang tumama at madalas na may malinis na kombinasyon at mabibigat na kaliwang kamay. Kahit sa kanyang pinakamahusay na mga round, hindi nakatama si Kambosos ng higit sa 10 pang mga suntok, kung saan madaling kinontrol ni Lomachenko ang distansya. At dito lamang na lamang si Loma sa kanyang bilis at footwork na napag-aralan ng husto kung papaano madaling masungkit ng jab si Kambosos. Pag may nakitang pagkakataon, pinapaulanan ng ilang kombinasyon ni Loma si Kambosos at hindi niya magawang mailagan. Litong-lito si Kambosos kung saan niya hahagilapin si Loma dahil sa malapalos nitong palipat-lipat ng pwesto pagkatapos magpakawala ng mga suntok. Hindi epektibo ang mga counter ni Kambosos sa fighting style ni Loma na kung panunuorin mo ay isang madali lamang, ngunit mahirap pala sa aktual na labanan na malamang na ikinagulat ng natalong boksingerong si George Kambosos. Nang mga ngalahati na ang laban, sinimulang ituon ni Lomachenko ang kanyang atake sa katawan. Nagbunga iyon sa round 11 nang tumama ang malutong na suntok ni Loma na kilala sa tawag na liver shot na nagresulta sa pag-atras ni Kambosos ng ilang hakbang bago lumuhod. Nalampasan ni Kambosos ang bilang ng referee, ngunit ang sumunod na atake ni Lomachenko, kabilang ang dalawa pang body shot, ay muling nagpabagsak kay Kambosos sa lona, kung saan ang corner ni Kambosos ay naghagis ng tuwalya. Ang stoppage ay umabot sa 2 minutes and 49 seconds ng round 11. Mukhang magtuloy-tuloy na naman ang pamamayagpag ni Lomachenko sa larangan ng boxing. Mukhang makakaharap niya sa susunod si Shakur Stevenson na siyang may hawak ng WBC belt. Ang record ngayon ni Lomachenko ay 18 win, 3 losses na may 12 knockouts. Samantalang si Kambosos Jr. ay may 21 win, 3 losses na may 10 knockouts. Malinaw ang resulta at hindi na kailangan ng scorecards upang matukoy ang tunay na nanalo.
Mukhang nadala si Lomachenko sa mga nakalipas niyang laban na nagresulta sa kanyang hindi malinaw na pagkatalo. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-round 3. Sana mag-subscribe kayo sa aking maliit na channel. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.